Doctor Vitto, ilang oras po ba dapat ang kailangan namin gugulin sa aming mga anak na makakatulong po sa kanilang development? Ang kailangan nyo for at least one hundred eighty minutes per day na equivalent po sa tatlong oras. Doon po kasi natin ang mga bata gustong-gusto nila maglakad, magsalita, tumakbo, lumangoy, at maglaro. Okay? So kung di nyo kaya ng thirty-three hours or one hundred eighty minutes ng dire-diretso, okay lamang po ng ten to twenty minutes po yan. At least nga po, di naman, basta po cumulative po yun for the entire twenty-four hours or the entire day. So, nangangailangan po tayo, kapatid, ng ganong oras for the following reason. Number one is yung kanilang, ah, cognitive development. Nang sa ganun, kapatid, yung kanila, paano sila mag-isip, paano sila mag-decide, paano po sila magdesisyon. Kahit po gantong bata lamang kagaya po ni Habibi, malaki po ang tulong po sa kanila yan. So number two is yung social development. Yung kasi yung time na pwede kayong makipag-usap po sa kanila. Matuturuan nyo po silang mag, makipagkapwa-tao at yung paano sila makikipagkaibigan sa mga kapwa bata in the future. Third, kapatid, is yung language development. Alam nyo, yung tatlong oras pong pakikipag-usap nyo sa bata, for at least three hours po, pwedeng every twenty minutes yun, natututo po silang makipag-usap, mabuo yung mga salita. Kasi kala, kala, ang nakikita po kasi nila, nakikita po nila at naka-, naririnig kung ano yung mga salitang iyong binabanggit. So napaka-essential po ng tatlong oras ng pakikipag-usap po sa mga bata, ha? Sunod, kapatid, is yung motor skills nila. So gross and motor skills, ibig sabihin po, kapatid, yun yung time nila para matuto po silang, ah, humawak ng isang bagay, ng isang object, maglakad ng ayos, umag-abot, para ma-refine po yung mga skills na yon na napaka-essential po para sa ating mga toddlers or even sa mga bata kung meron kayong two, one or two years old and above. So ang gagawin nyo lamang po talaga is kailangan lamang po dyan ay yung pagpapasensya. Oops. Kasi kapag wala po kasi kayong pasensya sa mga ganyan, ito gaya po ni Habibi, no? It takes time kasi bago po sila matuto. So kailangan nyo lamang po talaga ng proper time management at kahit kayo busy po, kailangan ipaprioritize nyo po ang mga batang ito dahil nasa edad po sila na kailangan po nilang matuto, kailangan po nilang ma-imitate yung mga ginagawa ninyo, kailangan po nila ng inyong oras at panahon. So at least sa umaga, kung ang pasok nyo po is around mga seven o'clock, at least agahan ninyo mga six o'clock, isang oras. Tapos sa lunchtime, meron po kayong mga bahagi na kailangan nyo pong gawin, ha? Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.